Yes, hello. Punta po tayo sa Cainta dahil meron po tayong i-guide na magpapadoktrina po bukas dobe. Ito na natin si brother. Bro, kayo yung nagkukontak?
Opo.
Ay, okay. Salamat sa Diyos. Saan bahay niyo dito?
Doon na, may ano yan, may Tambuina, tapos sunod, grower po.
Ay, dyan doon na.
Oo.
Tatawid lang.
Opo.
Okay, sige, sige. Tama-tama.
Yung pangalawa.
Malapit lang yung ano. Siguro pag binike mo yon, ano lang, mga 7 minutes lang. So, oh, isama na lang kita para makita mo.
No, pwede naman ako magbike. Opo. Salamat. Tagal na po talaga ako.
Para makilala mo rin yung mga kapatid doon. Okay, sige. Helmet ka na lang. At least para ano, kasi bukas kasi start na ng doktrina.
Opo.
Meron pa kasi akong kausap kagaya mo, nag-text din, nag-chat din sa akin.
Opo.
Sa Taguig naman. So siya ang ihatid ko bukas kasi mas malapit.
Oo.
Eh alanganin ako malayo to eh.
Sige po.
Kaya inano na kita, inuna na kita.
Salamat.
Sige.
Salamat po talaga.
Para meron tayong ano rito sa Cainta. Picture.
Ah.
Picture tayo, bro.
Ano? Ay, dyan lang.
Oh, thank you. Kita yung Puregold. Tara brother, sakay ka.
Yan. Okay na po.
Okay na? Sige. Buti nakita mo agad ako. <laughs> Napunta ako yung isa may Puregold din dito eh. Buti wala nang oh, wala nang traffic.
Sa unahan.
Buti wala nang traffic. Ito bro, tandaan mo lang to. Ay sorry, yung Mercury na yan, oh, tandaan mo lang. Ito yung lokal. Katabi ng Super 8. Ito. Para maalala mo yung mga kapatid. Ito bro, diba? Oh, malapit lang, di ba? Mga ilang ano mo lang to. Mga ilang bike mo lang to. Ito, lokal na kayo. Dito bro. Pinaka-landmark.